So, heto na nga po mga Kawan Stories, habang papalapit na ang bagong season, marami nga po mga teams ang masasabi nating nag-improve ang lineup simula sa starting lineup hanggang sa bench. Kaya naman ngayon, halina't alamin natin dito ang tatlong NBA West teams na lumakas dahil sa ginawa nilang trade. Pag-usapan na rin natin dito ang balitang binago nga po ng Golden State Warriors ang kanilang starting center. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga Kawan Stories ng responsable. Sa pagpasok nga po mga Kawan Stories ng bagong season, may pagkakataon na nga po ang mga teams na ipakita kung gaano kalaki ang inimprove ng kanilang lineup matapos silang gumawa ng ilang mga pagbabago. Ayon nga po sa ibinulgar ngayong araw, meron nga pong tatlong kupunan sa Western Conference ang siguradong nag-improve at lumakas dahil sa ginawang trade. Siyempre, una nga dito ay ang Oklahoma City Thunder na bagamat sila ang number 1 team sa nakaraang regular season sa West Standings, ginusto nga po nitong palakasin lalo ang kanilang depensa matapos nilang kunin si Alex Caruso na malaki ang maitutulong sa team gamit ang kanyang depensa at veteran presence, at si Isaiah Hartenstein na siyang pagkakatiwalaan nila bilang sentro at katandem ni Chet Holmgren upang hindi sila madihado sa ilalim ng basket. Pangalawa naman na nag-upgrade ngayong off-season ay ang Sacramento Kings na tuluyan na nga pong naging isang legit na contender matapos nga po nilang makuha si DeMar DeRozan. Hindi nga katulad ng nagdaang season, hindi na nga po magkakaproblema pa ang team na ito sa opensa since mapagkakatiwalaan nga bilang scorer si DeRozan kung saan kayang-kaya nga nitong magtala ng malaking puntos sa mid-range at sumalaksak sa ilalim. Kaya inaasahan na hindi nga po mamaliitin ng ibang team at maging mga analyst ang Sacramento sa pagpasok ng bagong season. Habang ang pangatlo naman na nag-improve ay walang iba kundi ang San Antonio Spurs. Sa katunayan, matapos nga po nilang makuha ang veterano na sina Chris Paul at Harrison Barnes, Nagawa nga po nilang maisaayos ang kanilang pinaka-problema, which is ang kawalan ng experience ng isang legit na point guard na aalalay kay Victor Wembanyama. Kaya dahil nga sa ginawang ito ng Spurs, expected hindi na nga sila mangungulelat pa next season at mas magiging competitive sa Western Conference. Samantala, habang papalapit ang pagsisimula ng season, marami nga pong bagay ang nabubulgar, kagaya na lamang ng kumalat na City Edition jersey ng kanilang gagamiting laro. At isa dyan ay ang Golden State Warriors na ibang-iba sa mga nakagawian na jersey. Bukod nga po dyan, sinabi na rin naman nga po ni Coach Steve Kerr na balak nga po nilang gamitin bilang starting center ang kanilang second year big man na si Trayce Jackson Davis. Mas gusto nga po nilang palakasin lalo ang kanilang front court, especially ang rebounding sa paggamit ng isang lehitimong sentro. Hindi kagaya last season, mas eksperyensado na rin naman nga po ang kanilang sentro na si Jackson Davis, kaya sigurado nga pong mas makakasabay ito sa ibang mga big man na kanilang makakalaban.